Hello, hello, hello mga ka-amazing! Kamusta naman ang lahat? So for today's video, magluluto tayo ng sinaing na tulingan. So nakikita nyo naman, naglagay kami ng tuyot na kamyas. Tapos nilalagay namin ng tulingan. Pinipisat muna namin. Nalagyan namin ng asin. At tsaka namin lalagay sa kaldero. So ang ating cook for today is ang ating kuya at ang ate. Sila ang ating ngayon, ang cook natin ngayong araw na to. Yan, nilagyan namin ng taba, tinimplahan namin. And after that, magpapakulo na kami niyan. So ito naman, naghihiwa kami ulit ng taba para sa aming bagoong alamang. So ayan na nga po, hinalo-halo ng ate ang ating bagoong alamang. Tapos kasunod naman yan, yung ating nilulutong sinaing na tulingan. So ayan, luto na ang ating sinaing na tulingan. Pwede na tayong kumain ng madami. Ay, wait lang. Meron pa pala tayong ensaladang gulay. Yung talong, labanos, at sibuyas, kamatis. So ayan, ginagawa ng kuya yan. Yan ang aming ulam for today's video. So mga ka-amazing, tayo ay kumain na. Sa susunod po ulit. Thank you for watching. Bye!
Naku, melt in your mouth.